Was the Bible written for everyone to understand? Was the Bible written for everyone to understand? Is it a book only for the educated elite, or is it accessible to ordinary people from all walks of life? Ang sagot ay isang malinaw na oo. Dinisenyo ng Diyos ang Bibliya upang maunawaan ng lahat, anuman ang kanilang pinagmulan, edukasyon o katayuan sa lipunan. Mula pa sa simula, nilayon ng Diyos na ang Kanyang salita ay maging maa-access sa lahat. Think of it like this. Imagine a loving parent teaching their child about the world. They use simple language and relatable examples to help their child understand complex concepts. God is like that loving parent, communicating His truth in a way that we can all grasp. Tinuturuan ng Deuteronomy six six to seven ang mga magulang na ituro ang kautusan ng Diyos sa kanilang mga anak, na nagpapakita na ang pag-unawa sa kasulatan ay hindi nakalaan para sa mga piling tao. Ito ay isang panawagan sa lahat ng mananampalataya. Inilalarawan ng Psalm one two ang pinagpalang buhay bilang isa sa patuloy na pagbubulay-bulay sa kautusan ng Diyos, na nagbibigay diin sa aktibong pakikipag-ugnayan na kinakailangan para sa pag-unawa sa kasulatan. The Bible's clarity extends even to those who might be considered simple, as Psalms nineteen seven and one nineteen, one thirty suggest. This demonstrates that understanding Scripture isn't dependent on intellectual prowess, but on God's empowering grace. Jesus seamlessly integrated Old Testament passages into his teachings, assuming his audience could understand them without extensive historical or linguistic background. Matthew twelve three, um, nineteen fourteen, twenty-two thirty-one, twenty-one forty-two, twenty-two twenty-nine. Kaya narito ang inyong hamon. Huwag hayaan ang sinuman na magsabi sa iyo na ang Biblia ay masyadong mahirap o komplikado para sa iyo na maunawaan. Yakapin ang katotohanan na ginawa ng Diyos ang kanyang salita na naa-access sa lahat ng humahanap sa Kanya ng may taos-pusong puso. Pag-aralan ang kasulatan ng may kasigasigan, pagpapakumbaba at isang diwa ng panalangin at magtiwala na papatnubayan ka ng banal na espiritu sa lahat ng katotohanan. Second Timothy three fifteen, And how from infancy you have known the Holy Scriptures, which are able to make you wise for salvation through faith in Christ Jesus. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon.